Kang Taesan, level twenty-one, has a protective shield of fifty points, stamina or health of eight hundred thirty-five points, mana of two hundred fifteen points, strength of three hundred thirty-two points, intelligence of one hundred seventy-five points, agility of two hundred sixty-eight points, attack power of twenty-four points, and defense power of twenty-nine points. Hindi makapaniwala ang multo sa bilis ng pagtaas ng mga stats ni Kang. Parang hindi ka mapaniwala na ang isang adventurer na nasa ikawalong palapag ay may ganitong lakas. Lalo na't nalaman niya dahil sa pagsubok ni Oman na hanggang ikadalawampung palapag ay kakayanin ni Kang puntahan sa stats at skills niya ngayon. Maski ang ating bida ay nagulat sa kanyang mga stats. Humina na ang impluensya ni Oman sa lugar. Nagulat din ang multo sa laki ng nawalang impluensya, kapangyarihan ni Oman sa lugar. Binigay na ng deity ang mga nakuhang rewards ni Kang sa pagsubok niya. Nakakuha si Kang ng Ring of Proof na may plus five sa strength at plus five din sa defense power. Dahil mataas naman ang naabot niya sa pagsubok na pinagawa sa kanya, binigyan din siya ni Oman ng buff skill na tinatawag na Proof of Limitation. Ito ay may kakayahan na pataasin ang lahat ng kanyang stats, habang nakikipaglaban siya sa mga kalaban na halos kasing level niya lang. Gaya ng ibang deity, nag-offer din ito ng kontrata kay Kang, pero gaya din sa iba, tinanggihan niya rin ito. Pero iba ang deity na ito. Masyado na siyang maraming sinakripisyo para kay Kang at hindi siya papayag na dito na lang ito magtatapos. Sa sobrang inis nito, hindi na nito napigilan ang kanyang sarili at gumamit na ito ng dahas. Binasa nito ng tubig si Kang at pinatamaan niya ito sa tenga para sa maximum output damage. Tawang-tawa naman ang multo sa nakikita niya habang si Kang ay hindi alam kung anong dapat niyang gawin dito. Nangako si Oman na magkikita pa silang muli ni Kang Taesan. Unti-unti nang naglalaho ang water barrier na bumabalot sa kanila kanina kasabay ng lakas ng presensya ni Oman. Masaya si Kang sa kinalabasan ng trial na ito. Malaki rin ang pakinabang na alam niyang pang ikadalawampung palapag ang lakas niya. Pakiramdam niya ay kapakipakinabang ang impormasyong ito sa iba, kaya nais niyang itong i-share sa community board lalo na kina John at Lee. Nagpatuloy si Kang sa pag-clear ng ikawalong palapag ng labyrinth. Nakakuha siya ng Strong Ankle Protector na may defense power na plus six at agility plus three sa treasure chest ng secret room. Natalo na rin niya ang malaking ibon na boss ng palapag na ito na si Markanda Rucha. Pakiramdam naman ni Kang ay padali ng padali ang mga nagiging boss na nakakalaban niya. Hindi naman ito bago sa multo dahil mas mabilis ang paglakas ni Kang kumpara sa pagbaba niya sa mas mataas na level na palapag.
Sinabi ng multo na ang mga tao ay lumalakas ng naaayon sa kanilang kakayahan. Pero iba si Kang, dagdag pa ang kanyang spiritual power, at mga skill na pagkakadaya, tapos nadagdag pa yung mga bigay na stats ni Oman. Dahil sa mga ito, kaya abnormal ngayon ang bilis ng paglakas ni Kang. Binuksan na niya ang reward chest para sa ikawalong palapag at nakakuha siya ng Rune of Marnius na nagbibigay ito ng random attributes depende sa class ng weapon na gamit mo. Nakakuha rin siya ng skill sa Secret Identification Reward. Touch of Exploitation ito, isang passive skill kung saan sa bawat damage mo sa kalaban ay may certain percentage kang makukuha ng stamina o health dito. Nagulat ang multo na skill ang nakuha ni Kang sa reward chest. Bagay naman ito sa swordsmanship niyang Sword of Storm Scar dahil continuous ang attack nito. Ngayong nakuha na nila ang kailangan nilang kunin, nag-aya na si Kang na magpatuloy. Sinabi niya rin na mas bibilisan pa nila ngayon ang pag-clear ng mga palapag. Apat na araw na lang ang nalalabi bago magsimula ang special quest na pagbalik sa mundo ng mga adventurers. Hobgoblins, ito ang mga monsters sa ikasyam na palapag ng labyrinth. Mga goblins ito na nakasuot ng armor at may mas maayos na kagamitan. Gaya ng mga normal na goblins, sama-sama din sila kung lumaban. Sumugod na ang tatlong hobgoblins ng sabay-sabay kay Kang. Nananatili pa rin gamit ni Kang ang dalawang rusty sword na ginagamit niya sa pagtre-training ng kanyang swordsmanship. Kaya niyang labanan ang mga ito pero hindi niya sukat akalain na mas malalakas pa ang mga goblins na ito kaysa sa mga lizardmen. Sinabi ng multo na mukhang dumaan ang mga ito sa matinding training ng kanilang leader, at alam na ni Kang kung sino ang tinutukoy niya. Ang nakalaban noon ni Kang na si Hej Hua, ang dating lord ng mga goblins, at ang tumalo at nagpatalsik sa kanya ay ang Goblin Lord ng palapag na ito. Isang araw, nakipaglaban si Kang sa mga hobgoblins kaya ang nalalabing oras na lang niya ay tatlong araw bago sila makabalik sa mundo. Nakatapat na ni Kang ang boss ng ikasyam na palapag. Hobgoblin Patriarch, isa itong sword-type magician gaya ni Kang. Gayunpaman, malayong malayo ang agwat ng dalawang ito sa isa't isa. Nagsimula ng mag-cast ng spell ang Hobgoblin Patriarch pero bago pa man niya ito mabitawan, ginamit na ni Kang ang kanyang skill na Secret Robe at agad na siyang nawala sa paningin ng kalaban niya. Hindi na nito nagawa pang lumaban dahil tinapos na siya kaagad ni Kang. Inaya na niya ang multo at nandito na silang muli sa silid na nababalutan ng dingding. Gamit ang kanyang skill na Trap Remover, madali na niyang nabuksan ito. Tumambad na sa kanya ang ngayon ay bagong lord ng mga goblins. Gaya ni Hedgehua, nakaupo lang ito sa trono habang hinahantay ang pagdating ni Kang Taesan. Ang pangalan ng Goblin Lord na ito ay Lutra. Tinanong niya si Kang kung siya ba ang tumalo kay Hedgehua. Tumango lang ang ating bida para sagutin ang katanungang ito.
Kahit papaano, nakaramdam ng tuwa si Lutra para kay Hwa dahil sa huling sandali nito ay nakalaban niya ang tulad ni Kang na isang malakas na warrior. Nagpasalamat siya kay Kang para sa kasamahan niya. Ramdam ni Lutra ang nag-uumapaw na lakas ni Kang. Nagtanong naman ang ating bida sa Goblin Lord. Nais niyang malaman kung bakit inagaw ni Lutra ang pwesto ni Hwa gayong tila magkaibigan naman pala ito. Alam ni Lutra na balang araw ay papanaw din sila sa lugar na ito. Kaya't gusto niyang may maiwan sa lugar na ito bago siya mawala. Ang mamatay bilang isang Goblin Lord ang nais niya, kaysa mamatay siya ng isang pangkaraniwang goblin lamang. Inakala naman ni Kang na may iba itong kahulugan, pero sa huli, ay pansariling interes lang pala ito. Alam ni Lutra na darating ang araw na ito, gayunpaman, kakaiba ang kanyang nararamdaman. Pero wala na siyang magagawa kundi tanggapin ito. Inilabas na niya ang kanyang sandata. Si Lutra ay dalubhasa sa paggamit ng dual spear na sandata. Inaya na niya si Kang na magsimula na. Agad silang nagsagupa ng mga sandata nila. Dual sword laban kontra sa dual spear. Lamang man sa range si Lutra, lubos na nalugi siya sa mobility ni Kang. Nagpatuloy pa ang kanilang palitan, pero sa huli, unti-unti nang lumalabas ang agwat nila. Hindi maiwasang madismaya ni Lutra sa kanyang sarili dahil hindi niya mapantayan ang skills ni Kang sa pakikipaglaban. Sobrang advanced at superior ang swordsmanship ni Kang para sa Goblin Lord na ito. Tinanong naman ni Kang kung sumusuko na ba ito. Bago maging isang lord, isa munang magiting na soldier, si Lutra, kaya wala sa bokabularyo niya ang salitang sumuko. Wala na siyang pakialam kung wala siyang tyansang manalo, ang mahalaga ay maibuhos niya ang lahat ng makakaya niya para wala siyang pagsisihan. Gusto niyang mapuno ng magagandang alaala ang kanyang huling oras na nabubuhay. Handa naman si Kang Taesan na pagbigyan ang kahilingang ito ng Goblin Lord. Ginamit na niya ang Sword of Storm Scar, First Sword Wolf's Fangs para tapusin si Lutra. Makalipas ang ilang sandali, nakadikit na sa wasak na pader si Lutra at nag-agaw buhay. Di siya makapaniwala na ganoon kalakas si Kang. Pero kahit dehado sa laban, binuhos naman niya ang lahat kaya't satisfied na siya sa kinalabasan nito. Pinasalamatan niya si Kang at bago siya mawala, ibinigay niya ang kanyang mga sandata dito. Modified Spear, bawat isa dito ay may plus ten sa attack power. Hinayag na ng system ang panalo ni Kang dahil dito, nakakumuha siya ng title, The Kingslayer. Tuwing may makakalaban siyang may mataas na rango sa isang tribe, tataas ang kanyang stats, at gaganda rin ang item drop rate niya. Inaya na niya ang multo, pero bago sila magpatuloy, dumaan muna sila kay Lilith. Natutunan na niya ang magic skill nito na covered spot, kung saan pinapahina nito ang kanyang presensya sa isang lugar. Dumaan din siya sa shopkeeper para mamakyaw ng mga potions. Hindi naman makapaniwala ang matanda na halos ubusin ni Kang ang kalahati ng ipon niya para mabili lang ang mga ito. Sinabi niya na may importante siyang paggagamitan ng mga ito.
Tumuloy na sila ng multo sa ikasampung palapag. Nakalimutan palang sabihin na nakakuha si Kang ng high-speed boots mula sa treasure chest ng ikasyam na palapag. Meron itong defense strength plus seven at agility plus five. Meron din itong dagdag na ten percent movement speed at five percent attack speed. Nakakuha din siya ng napakapangit tignan na espada, ang Radiant Frost Sword, na may plus eleven sa attack power. Tingin ni Kang ay papalitan na niya ang isa sa kanyang main weapon gamit ito. Nakarating na sila sa ikasampung palapag. Sinabi ng multo na sa wakas ay matatapos na ang paglalakbay niya. Muli niyang pinaalala ang quest ni Kang sa kanya. Ang quest kung saan kailangan siyang ipaghiganti ni Kang sa boss ng palapag na ito. Ang halimaw na pumaslang sa kanya habang siya ay natutulog. Nagpasalamat na siya kay Kang ng maaga. Nagpapasalamat siya dahil kahit papaano ay may maiiwan siyang bakas na nabuhay siya. Nagunaw na ang mundo niya at siya ay namatay na rin. Wala nang naiwan sa kanilang lahat kundi ang memorya niya bilang multo, kaya't laking pasasalamat niya na at least maiiwan niya ang pinagmamalaki niyang swordsmanship kay Kang Taesan. Batrip nga lang siya dahil hindi na niya maituturo ang pangalawang teknike ng swordsmanship niya kay Kang. Gayunpaman, tiwala siya na matututunan ito ni Kang balang araw. Nagpapasalamat siya kay Kang ng advance dahil natuwa siya sa maiksing oras na magkasama sila at hindi niya rin alam kung anong mangyayari pagkatapos nito. Maski si Kang ay hindi rin alam ang mga mangyayari kaya't hindi niya muna sinagot ang multo.